Maraming salamat po sa daluyan at sa inyong bigay na donasyon ng tsinelas.
Sige po.
Maraming maraming salamat po.
Sige po. Okay, next. Next tayo. Ganito guys, ah, isa-isa muna ano, mga bata muna o matatanda? O sige, mga bata, pila, pila na.
Oh, dito daw pila.
No, doon kayo kay Ate Hani mag-umpisa. Kuna mo yan. Oy, mga anak, pumila na doon. Pila, may tsinelas. Dali. Pila na kayo, be. Ayan. Ayan, kuha na kayo. Be, isa-isa lang. Isa-isa kasi marami. Please, isa-isa lang po.
Lang.
Isa-isa para lahat ay mabigyan, ha? Hmm. Kuha na.
Pa, oo, para aso, ah, ano na lang, asutin na lang.
Mga anak, isa-isa. Kuha na, kuha na. Oo, unahin muna natin yung mga bata, ha?
Diyan, do, do.
Laki niyan, Toy.
Laki naman yun ikaw.
Ma- ah, mga kids, wag muna kayong, Eman, bigyan mo ng... Oy, mga bata, ganito. Pagkakuha nyo ng tsinelas, humingi kayo ng lapis kay Kuya Eman, ha? Yan.
O yan, oo, yan ka na. Salamat po.
Sige.
Thank you.
<laughs> Sige po.
Thank you, Neng. Thank you. Salamat.
Oh, hingi kayo ng lapis, magagamit nyo pa rin yun. Be, tapos ka na? Me- meron tayong brown envelope. Bigyan mo ng ano. Ayan.
Asan na sa inyo?
Anak, ay, Eman, bigyan mo ng lapis, Eman.
Ayun, oh, maliit. Ayun ang maliit ako.
Ela, oh, Ela.
Ayan, anak, mas maganda yan.
Suotan na at na, ma, na mabidyoan.
Si Eman na po ang tagabigay ng tsinelas.
Oo, mano kay lapis doon ay.
Humingi kayo ng lapis, be.
Ere, oh. Upang, upang tinakipan mo yung ano. Oo, testing na kayo.
Maliit yan sa'yo, ano? Kas kasi na sa'yo yan?
Alagyan mo ng pangalan.
Be, Neng, bigyan mo ng brown envelope yung mga bata. Ano yan? Meron silang, anong tawag doon?
Meron na yan.
Sige na, next na kayo. Yung mga lalaki na. Sige na.
Sakto na po to.
Sa'yo na yan. Sige. Sige. Oy, sukatan ng mga malalaki para ano.
Ay,
Humingi na ng lapis. Yan, may ring basahin yan. Bakit? <laughs> Ang dami doon mababasa yan ng mga bata. Maghingi ka doon ng dagdag. Oh.
Ayun, gusto niyang ganito.
Oo, at saka may sagot na, kaya maganda. Ma kumbaga parang, ayan, kagawad oh.
Hindi, oh, akin, ano yan?
Mga textbook yan, may sagot na yan.
Pwede po humingi ng isa, kulkulin.
Oo. May sagot na para at, oo. Para maano na lang nila.
Baka kasi mainggit yun.
Ito Nelson, no? Dito sa malalaki. Yan.
Ano ba to?
Ikaw, gusulat ka. Ah.
Pamilya mo yung mga brown envelope. Sige. Sige. <laughs>
Thank you po sa daluyan.
Tiyo, bilis.
After, ano na tayo? After kasalan? Pag ano, busy pa eh. Ha? Mm. Busy ka, busy pa rin naman kayo.
Si ako mo daw si nanay.
O, kuha mo si nanay mo, be. Tsaka si tatay mo.
Saka si tatay. Ay, kay tatay.
Iba-ibahin mo ng kulay.
Ay, ito kay tatay, oh, pula.
Oh, pwede, bilis eh.
Ay, man, di naman. Ay, ina.
Sobrang laki naman, oh.
Hindi, tama lang yan. Oo.
Thank you po.
Sige, sige. Humingi ka ng vitamins doon? Oo, humingi ng vitamins. Marami. Penton! May vitamins doon. Humingi kang vitamins. Diyan sa ano. Ayan, may mga maliliit pa. Ayan, marami pa, oh. Marami pa po tayong natitira. Nakakatawa naman ang mga bata na to. Masaya ikaw, be? Happy ikaw? Ano ang sabihin mo? Salamat. Salamat kanino? Salamat kanino? Kanino ka nagpasalamat, uy? Kanino nagpasalamat? Tita Edna. Kanino? Oh, mahiyain.
Kuha sinilas o lapis. Kuha sinilas. Kuha sinilas ano?
Isa-isa lang mga anak ha. Isa-isa lang ang kuha. Ba't ang dami? Isa-isa lang. Hi. Oh. Ano nga? Uy, kumuha ka ng tsinelas mo. Dali na, pili ka na.
Kahit dalawa na po.
No, isa, ayan. Meron ka na? Ah, sige, okay lang.
Lapis?
Humingi ka kay, nasaan? Eto be, oh. Lapis, oh. Hingi ka ng lapis doon.
Madami pa tayo ng ganito.
Ah, wala tayong magagawa. Wala sila eh. Ah, tira na lang natin. Ay, yung malalaki ko naman yung malalaki. Wala nang malalaki.
Ah, tatala ha.
Ilan ba sila? Ano kami yung kinamanang upe?
Laki namang maigi. Parehas na.
Lapis?
Red na, gusto mo lapis?
Oh, marami ako niyan be sa bahay.
Ay, meron ka na.
Isang box pa. Bigyan mo. Bigyan mo na.
Inin!
Meron pa po tayong natitira.
Inin!
Mga bata na po ang natitira sa atin.
Doon! Doon! Doon!
Guys, marami pa nating tsinelas. Mm.
Hindi na yung bata siya. Yung mga bata daw kasi kasi. This is. Yung bata.
Ate, pwede pa sa amin to?
Kasi.
Hindi, pang basahin mo.
Apa pa yung pantay?
Vitamins yan eh. Siguro pwede. Ilan taon ka na ba?
twelve po.
Baka, tanong mo si mama mo kung apag ano ka.
Yun na lang ay. Tingin ka ng tingin eh.
Ascorbic acid yan, bibigay na lang natin yan sa matatanda.
Eh ako te, kita.
Sa matatanda. Yung mga matatanda na ano.
May acid ka ba?
Oo. Eh, nadakot na nila eh. Uy, ang dami na nagkuhaan. <laughs> God.
Mama, sinilas, yung kasya sa inyo.
Oo, pili kayo ng mga tsinelas, be. Yung kasya sa inyo. Ipagsama-samahin na nga natin, Eman.
Ayun na, meron na. Teka ba?
Kayo, yung mga apo mo, meron na? Ikaw, ayan na.
Ay, thank you po.
Sige po.
Thank you.
Oo, mga bata.
Kita ko.
Mayaman ka na.
Charot.
Pag mapera na, wag lang... Oh, ba't wala nang terno itong isa?
Ayun.
Kaunti na lang po, kaunti na lang. Eto, ba't hindi nyo pinamigay yung mga... Ah, oo.
Napamigay.
Mga vitamins, i-ano.
Ah, hati-hati.
Oo.
Ah, meron na raw pala.
Eto, sa ano.
Naubo.
Oo, at saka ito yata sa buntis. Eto, sa vitamins.
Kaya bang buntis natin dito?
Sino, may buntis ba kayo dyan?
Be, yung acting.
Ascorbic acid.
Ate Lian po, one year na.
Yan, ano mo sa iyo yan, ano?
Acting buntis.
Acting buntis ba?
Very much.
Sa mga high blood.
Ha?
Mga high blood to.
Oo.
Ikaw, may kumasa sa tsinelas?
Si Dodo.
Pangbasa ng mga bata baga. Babakasyon.
Pag-aralan yan.
At saka yan, may mga sagot na, madali ng ano ng mga bata. Makakatulong din yan sa kanila.
Puti, hanap ko ng iba.
Sa'yo, Dondo.
Yan nila, babasahin mo.
Ayan, pwede yan kay Dodo.
Meron ka na ba yan?
Ayan, si Dodo din guys, oh, gusto rin.
Kuha na.
Gusto rin ito, yung mga A B C ganito.
Basahin ninyo yan.
Hmm, math A B C.
Math letter.
Bigyan ko na isa.
Ay, maliliit na yan. Ito, may malalaki oh. Yan, kasya man sa iyo. Oh, pwede. Si nanay mo. Si nanay mo, Toy. Bigyan mo.
Oo, oh, meron pa dito, oo. Yung kulay green.
Kuya!
Dilaw. Wala na, lalaki na.
Kuya Marlon!
Hindi may ano.
Ha? Yung si nanay ko eh.
Walang maliit yun na kaya.